Papaligo po tayo ng mga baboy. Sasarap ba na rin ari akin. Ay, ari palaga lang. Ah, ang dudumi oh. Pagka mga ganito pong kalalaki na, isang kilo na po yung kada pakain. Walo sa umaga, walo sa hapon. Starter ng Luntian. Luntian Cooperative. Uh, mamaya papakakainin po natin yung mga yan. Shout out sa may-ari, Larry Bautista. Poging-pogi kong tiyuhin. Kukuha po tayo ng pakain sa baboy. Mamasok na po tayo ng bahay. Opya. Tao po. Tao po. Yeah, ito po ang ating pakain. Stargrow ng Luntian. Yan po guys, tatlong kilo po yan. Papakain na po natin sa ating baboy. Ah. Kakagulo na. Ayan. Tayo tayo, nagkakagulo. Yeah. Yeah. Eh, lamon ng mabilis lumaki. Baras may makabahagi. Yeah. Shout out Kuya Larry Bautista. Yeah, kain ka ng marami para mabilis lumaki. Yeah.